So, ito ang pastil. Ay, gumagalaw. Ito na, lantakan na natin. So, hi! Good afternoon. Nandito kami sa Pastilan sa Gagalangin. Kasama ko mga kakwento. Hello! Ito magkano to? 40 pesos. Oh, 40 pesos. So, 20 pesos isa. Pero dahil dalawa, 40.
Kaya nga kapag ano, gusto mo pang matagalan.
Ah, kaya pala iba gusto maanghang. Medyo light nga yung ano eh. Lasa.
Dahil lang talaga, tapos sa kain double, ang pastil talaga matapang sa ano,
Sarap na. Bagay na bagay ko natitipid. Yung gutom na gutom ka lang. Busog kayo.
Sarap dito, no? Pag gusto mo makakain agad ko.